Yon, hello sa inyo lahat mga bossing, ano? Bale, meron na naman tayong gagawin ngayon na Toyota Vios. Ginawa na to ng kasama ko. Tapos papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga problema dito. So ayan, nakakalas na yung takip niya dito kasi chinek ng kasama ko yung fuse. Ang problema kasi nito, matigas yung manubela, tapos may check engine siya. Ang lumabas, vehicle speed. Okay? Tingnan natin yan mamaya mga boss. Punta tayo sa labas. Ayun, chinek na rin dito mga boss. So, yung fuse, okay naman daw. Tapos, binuksan yung gulong kasi tinitingnan kung ang problema ba is ABS sensor. Kasi kapag halimbawa may problema sa ABS speed sensor, ay matigas din minsan yung manubela. Okay? So, paandarin natin para makita natin kung ano yung meron dito. Share ko lang sa inyo, malay nyo, pag naayos ko to o naayos namin to, eh, para magkaroon kayo ng idea kapag halimbawa na nangyari sa inyo to. Okay? On natin. Tapos, start.
Please connect charging cable.
Yan o, may check engine siya. Tapos matigas rin yung manubela. Ayan, kahit nakaangat na yung gulong, matigas pa din. So, andito tayo sa ating scanner para makita natin kung anong code. ECM tsaka ECT sa transmission, kung ano yung code. Yan, ito yung lumabas. Current history tsaka pending vehicle speed sensor. So, back tayo dyan. Pagka halimbawa nilagay natin sa drive to, so nakaangat naman yung dalawang gulong sa labas. Ayan. Meron naman siyang speed signal. So, nagbibigay ng output ng speed signal dyan is yung speed sensor. Okay. Tapos, nakailaw yung sa manubela, check engine, meron din. Pagka binasa natin yung sa kanyang ABS, kung meron, saan ba ABS? Yan, ABS, read code. So, wala naman trouble code. Kasi, pagka nagka-problema yung ABS nito, sensor sa harap, magkabilaan, possible, hindi gagana yung speed natin dito. Okay. So, wala namang code mga boss. Kaya ang gagawin natin is, pupunta tayo dito sa mismong transmission tsaka sa engine. Pupunta tayo sa live data. Titingnan natin yung output ng vehicle speed kung gumagana. Eto. So, lagay natin sa drive na lang. Yan, drive.
Ayan, gumagana siya. Yan, accelerator ko. Yan, umangat naman yung speed dyan. Pero dito wala. Ayan na. Okay. So, possible nito mga boss, sensor, electrical, pwede rin sa module. Okay. So, ngayon, ang gagawin namin, kung meron kaming pyesa na pwedeng pamalit na speed sensor, ay yun muna yung papalitan natin. Pero kung halimbawa na wala kayo pamalit, kailangan nyo itest talaga ng maigi. Okay, pakita ko sa inyo yung vehicle speed sensor kung nasaan nakalagay. Yan. Andito, sa bandang ilalim. Yan, di lang natin makita kasi may wire, pero may 2-pin connector dyan na speed sensor. Yun yung papalitan muna natin kung meron tayong pamalit. So tanggalin ko para makita nyo yung itsura. Pindutin lang natin. Tapos yung tornilyo kasi nito naluwagan na. Bale yung makina nito is 1NR na siya. Latest model na rin to, mga 2017 yata. Okay, ito. Yan, ito yung kanyang vehicle speed sensor. Located dyan sa likod kasi nandyan yung differential. Yun. Ayun yung differential niya dito. So, nakalagay siya dyan. Okay. So, para malaman natin kung ito talaga yung problema, nakadisconnect na siya. <clears throat> Scan natin. Kailangan magkaroon siya ng open circuit o circuit high. Ignition on. Read. Clear natin. Tingnan muna natin. <clears throat> Ayan. Ay, low naman siya. Output speed sensor to pala mga boss. Okay, output speed sensor. Ayan yung titingnan natin mga boss. Bale, napalitan na ng kasama ko yung kanyang output speed sensor sa bandang likod. Tapos pinalitan din niya yung nasa gilid sa harap. Tingin ko yun ay primary or input sensor. Tapos yung sa bandang kaliwa naman, dito, kanan, ay turbine. Okay, so napalitan na rin yung dalawang sensor. Wala rin naging pagbabago, ganun pa rin. Kaya ang gagawin natin dito is titingnan yung electrical.
So ang gagawin ko muna, syempre na-check niya na yung mga fuses and relays dito sa taas tsaka dun sa loob. Okay naman daw. Kaya ang gagawin natin is sa electrical na tayo. Okay? Pero check pa rin natin para sigurado. Pero ang gagawin ko is tatanggalin ko muna yung nandito. Yan. Okay? Ayan mga boss, nakalas ko na yung mga takip dito tapos yung instrument cluster. Chinek ko na yung wiring dito sa instrument kasi gumagana naman yung wheel speed sa ABS. Tapos dito sa computer box niya, chinek ko na rin yung wiring. So kung buo naman yung wiring, module to module na lang yung problema nito mga boss. It's either na sa ECM o dito sa instrument cluster. Kasi gumagana naman sa ABS. Pwede rin sa power steering. Pero yun nga, alamin ko muna kung nasan dito kasi okay naman yung wiring. Titingnan ko muna dito is yung instrument cluster. Sunod, kung okay naman yung instrument, dito naman tayo sa computer box. Iisa-isahin natin yan para makuha natin yung problema. Okay, sana makuha natin. Ayun mga boss, bale, ang ginawa ko muna dito is chinek yung electrical ng ABS papunta dito sa cluster, then papunta naman doon sa may ECM. Kasi yung ECM niya or computer box ng makina is nandun. So inalam natin kung ano yung problema, electrical ba o kung mga module. So ang ginawa ko dito is pinalitan muna natin ang instrument cluster kasi napansin ko na wala siyang binabato yung instrument cluster papuntang computer box. Kaya ginawa ko is chinek ko, buo naman yung linya, mga electrical niya. Kaya ayun, nagpalit tayo ng instrument cluster. Ito yung kanyang original. Ayan, tinanggal ko yung takip kasi may basag. Yan, sinalangan muna natin to ng surplus. 10,000 km yung tinakbo. Pero pwede rin naman i-adjust yan kapag halimbawa na ipapa-adjust. Okay, sila na bahala <laughs> dyan mga boss. Pero yun nga, nalaman natin na yun yung problema kasi nga, ang sistema nito, ay mula sa ABS speed sa dalawang sensor papunta ng cluster, then magbibigay ng output yung cluster papuntang ECM ng speed. Tapos kapag ka hindi kasi nakadetect yung ECM ng speed, ayun, doon nagtitrigger yung cruise control, yung pagtigas ng steering, minsan di pa nga gumagana yung speedometer, ayan. So ngayon, wala na siyang fault code. Ayan, papansin nyo naman. Normal na siya. Tapos, di ba, nung una, pag tiningnan natin yung data stream, dito sa may ECM is walang vehicle speed. So ngayon, titingnan na natin. Meron yung speed, yung ABS, speed sensors, tsaka yung sa transmission output, meron naman. Tapos pag tiningnan mo dito sa computer, nung nakaraan, wala. Ngayon, titingnan natin ano. Paano ba? Ganyan na lang siguro. Itututok ko na lang yung camera. Nakadrive tayo. Vehicle speed, kailangan gumana sa ECM to, no? Yan. Kapag gumana na yung speed na yan, lalambot na yung manubela natin. Yan, gumagana rin naman yung speed dito. Yan, napapansin nyo, meron ng reading, ano. So, titingnan natin ngayon kung magkakaroon pa siya ng check engine light tapos warning light ng steering. So, ikot muna natin to mga boss. After nito, kapag ka okay na, yun, pwede na natin tong ibalik. Okay, balitaan ko po kayo. Okay mga boss, okay na to. Na-road test na natin at nakabalik na tayo. Wala na ring fault, kaya tinanggal ko na yung scanner. So, yun nga, nakuha agad natin kasi minsan kapag halimbawa hahagilapin mo pa talaga yan, tatanggalin mo yung buong dashboard para mahanap lang kung anong problema sa electrical. Kasi minsan electrical din yung problema nito, minsan speed sensor, minsan transmission, minsan ECM, marami. Kaya dapat talaga, kailangan talaga natin tingnan maigi. Although hindi naman talaga ako expert pagdating sa mga electrical, pero pag pinagtiyagaan, kaya din naman gawin. Yun, nachamba natin mga boss. Na-check natin yung ECM dyan, kung okay, okay naman yan, electrical okay. So, ang naging problema talaga niya is cluster. So, bibihira lang yung magkakaroon ng ganito, pero yun nga, at least nakakuha tayo ng idea, no? Okay. So, maraming maraming salamat mga boss. So, yun. Hanggang dito na lang mga bossing. Maraming maraming salamat sa panonood and sana meron tayong konting natutunan sa video natin. Okay? Bye!